Sinagot ni Jennylyn Mercado ang netizen na kumontra sa kanyang opinyon sa post niya tungkol sa physical appearance. Kung ayaw mo mapuna, alagaan mo sarili mo. Ganun lang yun. Komento ng netizen sa tweet ni Jennylyn. Maling mentality, Emmanuel. Unang-una, bakit kailangan may mapuna? Hindi ba dapat wala to begin with? Unless someone asks you a question. Don't give unsolicited advice. Hindi ba natin kaya makipag-usap sa isa't isa na walang punahan o judgment? What I'm saying is, not everyone would like to be commented sa kanilang appearance. Nakakalungkot magbasa ng comments dito ng mga taong naaapektuhan ang self-esteem. It shouldn't be the case. May mas malalim pa na usapan dito tungkol sa pag-equate ng worth ng tao sa kanilang physical appearance. It should stop. Physical appearance has nothing to do with the equality of the person. Sensya na, besis. Naiisip ko lang to. Lalo na pag nababasa ko tweets nyo. Sunod-sunod na sagot ng Kapuso actress sa nasabing netizen na sumagot sa kanyang tweet.
Like, share, subscribe.